Good morning mga kawan. Good morning, good morning, good morning. Hindi lang ating almusal ah. Pero meron pa namang ano, meron pa namang handa tayo mga kawan, so baka may baka dumating yung ano, kausap natin. Lagay ng agimat. So, ayan. Sinabi ating mga paraphernalia. Gunting, dapat lilinis, no? Putol lang ang huli, dapat nilinis pa rin natin yan, no? Yan, yung sa mga ibang naglalagay, no? Yan yung advice ko lang. Yung ibang naglalagay, lalo na sa mga baguhan, no? So, may iba kasi pag naglalagay, no? Yung balat, tinatapat nila sa butas na bote, no? So, hindi po safety yun, no? Delikado yun. Lalo pag lasing kayo na naglalagay, tapos tinapat nyo sa bote. Pag nagkamali kayo ng tusok dyan, pwede maputol ang ugat yun, yung malaking ugat, no? Kasi persahan yung tinutuhog. Kaya pwede mag, kunti pagkakamali nyo lang, pwede madisgrasya yung ari nyo dyan, no? Lalo pag mga lasing na naglalagay. Tapos ang ginagamit nila yung bote, yung butas. Inaano yung ano, inaano yung balat, ginaganon, tinatapat sa bote, tapos may ginaganon. Kaya safety yun, delikado yun. Ako di ako nagamit ng ganyang, kamay lang talaga ginagamit ko. Pinipihit ko lang yung balat yan, kontrolado ko yun. Mas safety yun kasi nga, pihit mo yung balat, alam mo yung gaano kakapal yung tatagusin mo.
Kung dalawang ilalagay sa butas, alam mo kung gaano kahala, kapal ang space na balat ang kukunin mo kasi nahawakan mo. Ayun, hindi mo makontrol yan, tsaka delikado kasi nga pagtapat mo ng sa bote sa butas, sa balat, gaganon na. Tapos ha, ha, lalagyan nito ng ganyan sa may ano, butas din. Tapos ginaganon nila. Delikado yun kasi nga, ano kung lasing ka tapos biglang yung ulo yung na ganon, dumulas. Paglalagyan kayo nun, delikado yun, no? So pag-aralan nyo na lang kung paano magtagos na kamay lang gamit kasi ako, simulat sa pool, hindi ako nagamit ng ganyan. Talagang kamay lang talaga yan. Pipihitin ko lang yung balat. Alalayan ko lang dito. Kabilaan. Suksok ko na yung tatagusin ko na, ano. Mas safety yun. Kontrolado mo yun kasi hawak mo. Yan lang advice ko sa inyo, no? So, wag, wag, wag kayong mag-ano ng bote. Lalo pag nakainom kayo, no? Kasi ang iba naglalagay kasi wala kang anesthesia. Gusto nila na mapawi ang sakit nila maramdaman. Kahit mag-inom pa kayo ng ilang gin dyan, mararamdaman nyo pa rin ang sakit dyan. Kahit tatagusin nyo yung balat, saka walang talim yan. Pupunitin lang ng pantagos. Naramdam mo. Kahit nakainom ka pa ng isang kartong gin, mararamdaman mo pa rin. Unlike sa may anesthesia, wala. Magsisilpon ka lang. Manood ka ng YouTube pagkatapos, mga ilang minuto, tapos na. Wala ka nang magulat ka na, wala, tapos na. Tahi na, nalagyan na ng, ng ano, ng betadine, bulak, takupan na. Yun lang, wag na huwag kayo, lalo pag ano, lasing kayo, wag kayong mag-ano ng ganun. Maglalagay na sa bote, tinatapat sa butas ng bote. Pag lasing kayo, wag, wag kayo mag ano, maggawa ng ganun, lalo pag lasing kayo. Delikado po yun, no? Kunti pagkakamali mo lang dyan, dumaplis, tumama sa ulo, ulo na tusok. Imbis na may, may ano ka pa, mawawala kasi napu, na, na, nauluhan. So, ganun lang yun, no? Simple lang naman ang paglalagay. Hindi naman kailangan lagyan ng bote. Pihitin mo lang yung balat ng gano'n, no? Yan, pipihitin mo lang kung saan mo lalagyan. Ganyan. Kung gano'n ka, kung dalawa sa isang butas, kontrol mo kung yung balat kung kaya sa dalawa. Kung makapal naman, patakin mo. Tapos, siyempre, ganun lang ang hawak ko. Ayan, o. Tagusin mo na dito, sa loob, patagos. Alalayan mo dito, dito, tapos alalayan dito sa kabila. Sabay, ganun lang ako magtusok. Ganun lang naman ako humawak eh. Sabay, tusok. Malambot lang ang balat.
Hindi naman matigas, hindi kailangan pwersahan kasi matulis na to eh. Isang tusok mo lang, tatagos talaga yan. Balat lang naman kasi yan. No? Yan lang ang advice ko na sa mga naglalagay, lalo na yung mga baguhan. Huwag kang gawin yun kasi nga, kunti pagkakamali mo lang, lasing ka pa, tinusok mo, nako, delikado yun. Nilinis ko nga ng mga ang tahi ko. Nangiipit to eh. Lalo sa mga baguhan, no, delikado yun, no? Huwag kayong mga ano lang gano'n. Masige na lang. Magpalagay na lang kayo sa marunong para safety kayo. Para sa huli ang pagsisisi, no? Mamaya ulo yung madali. Sa may kaligayahan ka, wala ka ng kaligayahan. Nauluhan eh. Hirap sa pagsapalaran sa paglalagay, lalo pag walang alam. Kailangan magpalagay kayo doon sa marunong. Tapos, kung wala namang lalagay, nood kayo sa YouTube, no? Sa mga YouTube, mga tutorial sa akin, meron din eh. Tingin kayo doon kung paano. Kaya naman yan, basta ulit-ulitin nyo lang. May guide kayo. Yan. Minsan sa mga malalayo ba, lalo walang mga anesthesia. Yan ang ginagawa. Kasi noon kami dati, ganun ginagawa namin eh. Pinsan ko, nagiinom. Nagiinom ang pinsan ko. Para daw walang maramdamang sakit. Hmm, nako. Nakainom na ng ilang gin. Nung tutusukin na, na inaatras niya yung ano eh. Inaatras niya yung pantusok. Kasi sarili niya, sarili niya yung tinutusok niya eh. Lalo pag ikaw yung sarili mo ang tinatagos mo. Pero nararamdaman mo ang sakit, iaatras mo siyempre, wala kang anesthesia eh. Pero pag ibang tumusok, ramdam mo ang sakit, hindi mo atras pero ramdam na ramdam mo talaga pag walang anesthesia. Iba pag may anesthesia, wala kang nararamdaman kahit kunti. No? Wala kang nararamdaman.
Kahit konting sakit, wala. Maramdam mo lang yung tusok ng anesthesia pero parang kagat lang ng langgam yun. Kasi nga, minsan iba hindi nga nakakaramdam eh pag nilalagyan ng anesthesia. So ayan mga kaawa, no? Yan lang, mga advice lang naman yan sa mga naglalagay na bote ang ginagamit na sa butas, tinatapat yung balat. Hindi po yung safety kasi nga, lalo pag lasing kayo, huwag kayo maglalagay. Kung sa bote kayo maglalagay, yung itatapat sa bote, huwag kayo mag-inom. Baka mamaya, lasing ka, dumaplis, napunta sa ulo, natusok yung ulo, no, delikado, no? So, ayan lang mga kaawa, no? So, maraming salamat. So, yung mga gusto magpalagay pa rin, no? So, P M lang tayo, no? Lalagay ko yung contact number ko dyan sa YouTube, no? So, marami pa naman tayo anesthesia. Yan. Meron pa tayo, marami pa. Isang buo pa, walang bawas. Saka ito. So, ayun. So, may gusto. Yan yung bawal dito yung ano, no, yung may mga history sa dugo, no? Huwag kayo magpapalagay kahit may history kayo, no? Kasi, kunwari, tinuli kayo nung bata pa kayo. Nung mga eighteen years old, dun, basta yung bata kayo kasi bata naman tayo tinutuli ng pukpok sa probinsya, no? So, pag hinimatay ka na sa pukpok lang or ka sa doktor, so hinimatay ka, nung tinuli ka, huwag ka nang tumuloy, no? Hindi ka dito pwede, no? Kasi nga, kahit lumaki ka na, nandiyan pa rin sa puso mo yun. Nasa dugo mo na yun. Dala-dala mo na yun hanggang paglaki mo. Nakita ka ng dugo, may posibilidad na himatayin ka ulit, no? Ganun lang yun, no? Basta pag may ano, history ng mga dugo or hinimatay ng tunil, tinuli ng bata pa, pukpok or kahit anong klaseng tuli, hinimatay, na nakita yung dugo, huwag na kayong tutuloy. Kahit malaki na kayo, bata kayo tinuli, hinimatay kayo, nasa puso nyo na yan, nasa dugo, isip nyo na yan, hindi na mawawala yan. Pag nakita ka ng dugo, sarili mong dugo, pwede mahimatay ka ulit. Ang pwede lang dito, yung wala mga history, no? Kasi natural lang naman, pag tinutuli, may dugo talaga eh. Lalo pag tinutuli, binibiyak yung balat. Dito naman, pag sinunod nyo lang yung sinasabi ko na bago pumunta dito, kunwari, kinabukasan, pupunta ka. Yung ngayong gabi, kunwari, gabi, kinabukasan, pupunta ka sa akin. Huwag na uminom ng maraming tubig, kunti lang. Parang kunting lagok lang. Pagdating mo dito, asahan mo, walang dugo yan. Butas lang yung balat. Halos walang dugo yan. Yan, yung mga sumusunod na nagpapalagay sa akin, walang dugo talaga. Butas lang. So, ayan, no. So, maraming salamat. Uh, na ano kay sir, yung customer ko. Salamat sa'yo, sir, sa ano, info sa mga ano. Uh, mabilis na ba ako maglagay, no? Mabilis na mabilis lang. So, ganoon naman talaga paglalagay, hindi naman kailangan patagalin. Hindi naman ino-opera yun eh. Tatagusin lang.
Sa doktor kasi ano eh, uh, hiwain muna dito. Depende siguro, iba-iba sa doktor ang paglalagay. Pero nakikita ko sa mga ibang YouTube, hinihiwaan mo na lang dito. Tapos sabay sinusuksukan ng gunting sa loob, tapos ginaganon-ganon ng gitna, pinubutas para magkaroon ng paglalagyan sa gitna. So mas hassle yung gano'n, no? Delikado kasi yung ugat yun. Puputol talaga yun. Dugo yun. Mapuputol talaga ugat. Ito hindi mapuputol kasi wala naman talim. Butas lang talaga mangyayari. So iba-iba ang ano na siguro ng doktor. Iba-iba ang technique nila. So, yun. Pero yung sa atin, isa lang ang diskarte natin. Tagos lang. Pagkatagos, karga na agad ng agimat. Tahi, tapos na. Wala na, yan lang. So, yan. Iba-iba kasi ang ano ng mga doktor, strategy na sa paglalagay, no? Hindi naman talaga nila ina yun yung paglalagay ng ganyan eh. Operasyon naman talaga sila eh. Paglalagay ng gano'n, hindi yun. Ano na lang nila siguro yung mga palagay, didiskartehan nila kung paano. Iba naman kasi na pinag-aralan nila. Hindi naman nila pinag-aralan yung ganitong ano, gamit para sa paglalagay, no? So, yan. Iba yung ano nila kasi doktor ngayon mga yon. Pang-opera sila eh. Ito, paglalagay naman. Ayan. Sa mga may kaya, so pwede naman kayo sa mga doktor, no? Sa mga clinic, punta lang kayo. Uh, medyo nga lang eh, kamahalan ng bayad doon. Kasi mga doktor yon, may mga clinic. Ayun. Saka ano yun sila, may mga mga garbit ng pagdoktor talaga, no? Tayo naman, hindi naman tayo doktor, pero mabilis din tayo, no? Sa paglalagay lang naman, saglitan lang tayo maglagay, no? Hindi matagal. Ito lang ang gamit natin. Taka, pangtahi, karayom. Yun lang. Pagkatahi, okay na. Tapos na agad, no? So, ayan, no? Uh, yan, sa mga ano ulit ko, no, yung mga naglalagay ng sarili, yung sa bote ang nasa butas, no? So, take note lang, no? Huwag niyo nang ano yun, huwag niyo nang gawin yun. Lalo pag lasing kayo, delikado po yun. Kasi, nakatapat sa bote, gaganunin bigla. Walang ano yun, walang control yun ang tawag doon. Tsaka, wal, magkamali ka lang ng konti nun. Mag-iba ng direksyon, yung ulo yung maganon, matusok. Delikado yun, no? So ayan, maraming salamat mga kaawa, no? Uh, good morning at God bless sa atin lahat. Bye-bye.